Ito. Gamot sa paa. Gamot sa paa, pre. <laughs> No. Yun. Tubig. Bigyan tayo tubig ni Missus
Tapos,
Sumobra. <laughs> Ay, gas muna tayo. Diba? Monte. Ayan na. Gaya, gaya, gaya. Yun o. Lobo natin o.
yeah. Hey.
Ay, pakita mo, pre.
Yan.
Yun. Okay, pre.
Vlogger yan.
Putol ka pa isa. Bang konti. Doon, doon, doon. Yan, okay na. Vlog yan, pre, vlog. Salamat, makakakain na rin. Kain tayo, sir. Yun, kain tayo, kain tayo. Tropa, tropa. Oo. Vlog yan, vlog. Sarap, guys, oh. Vlog dito, oh. Wow. Mm. Mm. Mm.
Loko-loko ka mo. Sila ulo ko talaga.
Yeah. Wow! Lasap na lasap. Kaldereta, tsaka menudo, yun, oh.
Saan?
Malalaki yun. Malalaki. Yun o.
Ha, tingnan natin. Lawak, no, pre, no? No? Ito daw yung ilog na to kapag ka may bagyo. Grabe tong ilog na to kapag may bagyo, umaapaw daw yung tubig mula hanggang dito sa may paanan ko. Kaya para nagiging swimming pool dito. May nanguhuli ng isda, yun, daming tilapia, oh. Dala ng, ng lalaki. Hindi ko lang nakunan, eh. Ayan, may kalapati pa rito. Ayun, oh. Pati, oh. Maganda rin yung view rito. No, pre, no? No, Air?
Kalapate.
Maganda rin, tanda, maganda rin tambayan dito, no? Kung dito ka nakatira, okay dito. Sariwa pa ng hangin, no? Ang hangin na, pre, no? Kaso nga lang, pre, parang ang hirap mamuhay rito, no?
Huwag wala kang trabaho.
Papasok ko, pag wala kang trabaho rito, ang hirap mamuhay. Yung papasok dito, ang layo mula roon sa looban. Dadaanan mo yung unang-unang sementeryo, no, pre, no? Papasok ka muna ng sementeryo bago ka makarating dito.
Palengke.
Palengke. Tapos, ayun yung tulay, oh. Ayun yung tulay. Nakita ko yung tulay sa inyo.
Ah, tulay na bakal.
Ayan, nakikita niyo yung, oh, alam niyo yung tulay na bakal na yan?
Tulay, tulay na bangkal.
Yan, diyan kami dumaan ni paring Ero. Tinawid namin yung mga gamit namin bago kami nakarating dito sa may court na to, kung saan kami mag-i-event diyan.
Ayan ang tinatawag na ayan,
Nandun yung motor namin sa tawid. No, pre, no?
ayun yung, oh, ayun yung tinatawag namin na tulay na bangkal.
Yung motor... <laughs> Okay na, yun. Imbis na ba, tulay na bakal, tulay na bangkal mo.
Okay.
<laughs> Sabi tuloy nung tinanungan natin, saan, saan tulay yun? Saan tulay?
Saan daw yung bangkal?
Anong bangkal? Anong bangkal? Baka, baka bakal yun.
Baka, baka.
<laughs> Ha?
Come, come, come.
<laughs> Ay, yung party natin, guys, oh.
Hey!
Yung kabila, oh, yun, oh.
Diyan kami mamaya mag-show.
Yun. Diyan tayo magsho-show. No, pare, ready ka na ba?
Hey!
Yun. Yay. You know. Yay. Pre.
Hey!
Hey. Hey. Okay. Hey. Hey. Hey.
Ano ba yung arrangement niya? In, out, in, out?
Al alin, ma'am? Smile, guys, smile.